Idol, nandito tayo sa paaralan at magagamas tayo dito sa garden. Ayan, paki-like and share, paki-comment sa comment section. Ang di pa naka-follow, follow na, what's up? Ayan mga idol. Ayan, gamas-gamas tayo dito sa paaralan. Ayan. Yan yung school mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Yung school. Ayan. Ayan mga idol. Yan. Bye-bye mga idol.